Isang tanong, mga kapatid, ang nagbibigay kilabot at intriga sa mundo ng geopolitika. Paano kung magkaisa ang Muslim world laban sa NATO at Israel, kung saan sa kasalukuyan mayroong higit sa 1.9 billion ang mga Muslim sa buong mundo, mula ito sa Middle East hanggang sa Africa at Asia? Kung sila ay magkaisa sa ilalim ng isang layunin, ito'y magbubuo ng isang napakalakas na puwersang kayang hamunin ang mga makapangyarihang bansang kanluranin. Isipin mo na lang isang alyansang may langis, armas at ideolohiyang pinagbubuklod ng pananampalataya laban sa pinakamatatag na alyansang militar sa kasaysayan, ang NATO, at sa pinakamatagal ng kaalyado nito na Israel. Ang tinatawag, mga kapatid, na Muslim world ay binubuo ng higit sa 50 mga bansang mayoryang Muslim, kabilang ang Saudi Arabia, Iran, Turkey, Pakistan, Egypt at Indonesia. Kung magkaisa ang mga bansang ito laban sa kanluran at Israel, maitatatag ang isang Islamic Defense Bloc na kayang tapatan hindi lamang ang impluwensya ng NATO, kundi pati ang kapangyarihan nitong militar at politikal sa Europa at Amerika. Sa larangan ng populasyon at teritoryo pa lamang, malawak na ang sakop nila mula sa oil field ng Middle East, sa disyertong Sahara ng Afrika hanggang sa karagatan ng Southeast Asia. Ang ganitong antas ng pagkakaisa ay posibleng magbago sa pandaigdigang kapangyarihan. Sa aspeto ng militar, hindi basta-basta ang lakas ng pinagsamang puwersa ng mga bansang Muslim. Ang Pakistan ay nagtataglay ng nuclear arsenal na kinakatakutan sa rehiyon, samantalang ang Turkey ay may isa sa pinakamodernong hukbo sa mundo at suportado ito ng kanilang sariling defense industry na gumagawa ng mga drone, missile at armored vehicles. Ang Iran naman ay kilala sa malawak nitong missile capability at sa network ng mga proxy forces tulad ng Hezbollah, Houthis at mga milisyang kumikilos sa Syria at Iraq. Kapag pinagsasama-sama ang kanilang puwersa, tinatayang mahigit 6 na milyong aktibong sundalo at reservists ang kayang itaguyod, isang dambuhalang bilang na maaring maging bangungot sa sinumang kalaban. Lalo pa itong magiging mapanganib kung magkakaroon sila ng iisang command structure, koordinadong intelligence system at malinaw na layunin laban sa NATO at Israel, sapagkat ang ganitong antas ng pagkakaisa ay kayang baguhin ang buong mapa ng kapangyarihan sa gitnang silangan. Higit pa sa mga armas, hawak din ng mga bansang Muslim ang langis, ang ekonomikong sandata na mas makapangyarihan pa kaysa sa bala. Ang mga bansa tulad ng Saudi Arabia, Qatar at United Arab Emirates ay kabilang sa pinakamalalaking tagapagtustos ng enerhiya sa buong mundo at halos nakadepende rito ang ekonomiya ng Europa at Amerika. Kung sakaling magkaisa ang mga ito at gamitin ang langis bilang geopolitical weapon tulad ng pagpigil sa export o pagtaas ng presyo laban sa mga bansang kasapi ng NATO, maaari itong magdulot ng matinding energy crisis na tatama sa buong kanluran. Ang presyo ng gasolina, kuryente at mga produktong industrial ay maaring umakyat ng lampas sa inaasahan, magdudulot ng inflation, food shortage at social unrest sa loob lamang ng ilang buwan. Isang ganitong hakbang ay maituturing na silent war na kayang pabagsakin ang mga ekonomiyang kanluranin ng hindi kailangang magpaputok ng kahit isang bala, isang senaryo na tiyak na hindi kayang baliwalain ng Amerika at Europa. Ngunit ang pinakamalaking hadlang sa pagkakaisang ito ay ang malalim na hidwaan sa pagitan ng mga bansang Muslim mismo. Matagal nang nahahati ang Islam sa dalawang pangunahing sekta, ang Sunni at Shia, na hindi lamang pagkakaibang panrelihiyon, kundi isa ring pinagmumulan ng politikal na kompetisyon.
Ang Saudi Arabia at Iran na parehong makapangyarihan sa rehiyon ay matagal nang naglalaban sa impluensya sa gitnang silangan gamit ang kani-kanilang mga alyado at proxy war sa Yemen, Syria at Lebanon. Bukod dito, may mga tensyon din sa ekonomiya, teritoryo at politika, kung saan bawat bansa ay may sariling interes at ambisyon sa pamumuno. Ang mga ganitong pagkakahati ay nagsisilbing hadlang sa tunay na pagkakaisa sapagkat mahirap buuin ang isang alyansa kung may mga bansang nag-aagawan sa direksyon at liderato. Kung hindi mapagtatagumpayan ng mga bansang ito ang kanilang ideolohikal at politikal na banggaan, mananatiling pangarap lamang ang ideya ng isang ganap na nagkakaisang Muslim Front laban sa NATO at Israel. Kung sakali namang mapagtagumpayan ang pagkakahating ito, kakailanganin nila ng isang malakas at karismatikong lider, isang simbolo na kayang pag-isahin ang mga bansang Muslim sa ilalim ng nag-iisang bandila. Maaring ito ay isang pinuno na mayroong kombinasyon ng relihiyosong otoridad, karisma at modernong pananaw sa geopolitika. Maraming tumingin sa Turkey bilang potensyal na lider dahil sa kanilang military modernization at neutral na posisyon sa pagitan ng kanluran at silangan. Ngunit ang tanong, papayag ba ang mga bansang tulad ng Saudi Arabia o Iran na sumunod sa iisang pamumuno? Kung maganap man ang ganitong alyansa, tiyak na magpapanik ang NATO at Israel. Ang Estados Unidos ay agad na magpapadala ng karagdagang tropa sa gitnang silangan habang ang mga bansang Europeo ay maghahanda ng depensa. Ang Israel naman ay posibleng maglunsad ng preemptive strikes laban sa mga bansang itinuturing nilang banta gaya ng Iran o Syria. Sa panahong ito, kahit ang isang maliit na spark, isang missile launch, drone attack o oil embargo ay maaaring mag-udyok ng malawakang digmaan sa pagitan ng mga sibilisasyon. Sa ganitong kalagayan, ang bawat pagkilos ay magiging kritikal at anumang maling hakbang ay maaaring magsimula ng isang pandaigdigang krisis na mahirap nang mapigilan. Ang unang yugto ng labanan ay tiyak na magsisimula sa larangan ng ekonomiya at impormasyon. Gagamitin ng kanluran ang kanilang matinding impluensya sa mga bangko, teknolohiya at global media networks upang pahinain ang mga bansang Muslim. Magpapatupad sila ng economic sanctions, pag-freeze ng mga assets at tuloy-tuloy na propaganda laban sa mga lider ng tinatawag na Islamic Bloc. Subalit kung magtagumpay ang mga bansang Muslim na magkaisa, maaari rin silang bumuo ng sariling ekonomiyang sistema, isang alternatibong merkado na hindi nakadepende sa dolyar o kontrolado ng Western financial institutions. Sa ganitong paraan, ang digmaan ay hindi na lang mauuwi sa pagpapalitan ng bala, kundi magiging malawak na labanan din ito ng ideolohiya at ekonomiyang pananaw kung saan nakataya ang kinabukasan ng pandaigdigang balanse ng kapangyarihan. Sa larangan naman ng armas, kailangang umasa ng mga bansang Muslim sa teknolohiyang galing sa labas, partikular sa China at Russia. Ang dalawang bansang ito ay maaring maging strategic partners kung pareho nilang layunin ang labanan ang lumalawak na impluensya ng NATO sa Asia at Gitnang Silangan. Sa tulong ng Moscow at Beijing, posibleng mabuo ang isang bagong alyansa na tinatawag ng mga analista na Eastern Islamic Axis. Sa ilalim nito, magsasama-sama ang mga bansang Muslim, Russia at China, isang puwersang kayang tapatan ng NATO hindi lamang sa usaping militar kundi pati sa ekonomiya, teknolohiya at depensa. Kapag nagtagumpay ang ganitong ugnayan, posibleng magkaroon ng dalawang magkatunggaliang superbloc sa mundo na magpapasimula sa isang bagong Cold War ng ika-21 siglo.
Kung magtagumpay ang alyansang ito, tiyak na malaking pagbabago ang magaganap sa geopolitical balance ng buong mundo. Ang mga rehiyong dati ay kontrolado o malakas ang impluwensya ng NATO tulad ng Middle East ay posibleng tuluyang lumaya mula sa mga kapangyarihan ng kanluran. Ang mga estratehikong daanan gaya ng Strait of Hormuz, Suez Canal at Red Sea na siyang ugat ng pandaigdigang kalakalan at supply ng langis ay maaring magpasailalim sa kontrol ng Islamic Bloc. Kapag nangyari iyon, maaari nilang gamitin ang mga rutang ito bilang diplomatikong sandata o leverage upang diktahan ang presyo ng enerhiya at limitahan ang akses ng kanluran. Ang ganitong kontrol ay magbibigay sa kanila ng malawak na impluwensya sa pandaigdigang merkado na maaring magpabago sa direksyon ng ekonomiya at politika ng buong planeta. Ngunit hindi lamang militar o ekonomiya ang tunay na larangan ng labanan, ito rin ay ideolohikal at kultural. Ang pagkakaisa ng Muslim world laban sa NATO at Israel ay magiging isang malaking hamon sa liberal democracy na matagal nang pinanghahawakan ng kanluran. Sa ganitong senaryo, itataguyod ng mga bansang Muslim ang moralidad, disiplina at relihiyosong prinsipyo bilang alternatibo sa sekular at materialistang sistema ng Amerika at Europa. Magiging tunggalian ito ng dalawang magkakaibang pananaw sa mundo, ang pananampalataya laban sa impluwensya at ang espiritualidad laban sa modernong ideolohiya. Kung mangyari ito, posibleng maging simula ito ng isang bagong yugto ng Clash of Civilizations na maaring magtakda ng direksyon ng pandaigdigang kasaysayan sa mga susunod na dekada. Sa kabilang banda, posibleng gamitin ng Muslim world ang soft power upang mapalawak ang kanilang impluwensya ng hindi kinakailangang pumasok sa direktang digmaan. Sa pamamagitan ng media, edukasyon at relihiyosong ugnayan, maaari nilang unti-unting baguhin ang pananaw ng mga tao sa kanluran at ipakita na ang Islam ay hindi lamang relihiyon, kundi isang kompletong sistema ng pamumuhay. Ang mga bansang tulad ng Indonesia, Malaysia at Turkey ay may kakayahang maging mga diplomatic bridge na magpapakita ng mas modernong mukha ng Islam bilang progresibo, mapayapa at may balanseng pananaw sa tradisyon at modernidad. Ang ganitong estratehiya ay maaring magpalambot sa imahe ng Muslim world at dahan-dahang bawasan ang mga negatibong perception na itinatanim ng Western propaganda sa loob ng maraming dekada. Ngunit kung magkamali ng hakbang, ang pagkakaisang ito ay maaring magbunga ng malawakang kaguluhan at kawalang estabilidad sa buong mundo. Posibleng lumala ang Islamophobia sa Europa at Amerika habang ang mga pamahalaan doon ay magpapatupad ng mas mahigpit na surveillance at anti-terror laws laban sa mga komunidad ng Muslim. Sa mga bansang may halo-halong populasyon gaya ng India, Nigeria at Lebanon, maaring tumaas ang tensyon at mauwi sa mga panloob na pag-aalsa. Higit pa rito, ang ganitong sitwasyon ay maaring mag-udyok ng marahas na tugon mula sa NATO na magpapasimula ng serye ng proxy wars sa iba't ibang rehiyon tulad ng mga nagaganap sa Syria, Yemen at Libya, kung saan ang mga bansang malalakas ay maglalaban sa pamamagitan ng kanilang mga kaalyado.
Sa ganitong klima, ang isang maling kalkulasyon lamang ay sapat na upang sumiklab ang isang digmaang walang katiyakan at katapusan. Gayunpaman, kung magagamit ng Muslim world ang pagkakaisang ito para sa kapayapaan, kaunlaran at reforma, maaaring ito ay magdulot ng isang bagong simula sa pandaigdigang politika.
OIC members involved headquarters of the educating the world UAE, Bahrain, and Russia and the fight
Maaring umusbong ang isang makapangyarihang organisasyon tulad ng Islamic Union na hindi lamang nakatuon sa depensa kundi sa pagpapalakas ng ekonomiya, edukasyon at kulturang Islamiko.
Controversy involved Paris attack the unity of
Imbis na direktang labanan ng NATO at Israel, maaari silang maging ikatlong pwersa na magsisilbing tagapamagitan sa pagitan ng silangan at kanluran, isang tinig ng katwiran at balanse sa gitna ng kapangyarihang pandaigdig. Sa ganitong paraan, ang pagkakaisa ng mga bansang Muslim ay hindi magiging sanhi ng digmaan, kundi instrumento ng pagbabago at diplomatikong pagkakaunawaan na maaring magdala ng mas matatag na kapayapaan sa buong mundo. Sa huli mga kapatid, ang tanong na paano kung magkaisa ang Muslim world laban sa NATO at Israel ay nananatiling isang malaking palaisipan na walang tiyak na kasagutan. Maaari itong magbunga ng kaguluhan at pandaigdigang alitan, ngunit maaari rin namang magsilbing simula ng isang bagong panahon ng balanse at pagkakapantay-pantay sa pagitan ng mga sibilisasyon. Ang tunay na sagot ay nakasalalay sa kung paano pipiliin ng mga bansang Muslim na gamitin ang kanilang kapangyarihan para sa paghihiganti ba at dominasyon o para sa pagbangon at reforma tungo sa mas makatarungan na mundo. Kung ang kanilang pagkakaisa ay magiging sandigan ng pananampalataya at pagkakaunawaan, maaring mabuo ang isang bagong kaayusan ng mundo, hindi na nakasentro sa kanluran, kundi nakaugat sa prinsipyo ng pananampalataya, katarungan at pagkakaisa ng mga tao. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa video ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!